Kahanga-hanga naman po ang katapatan ng isang estudyanteng kapos sa buhay. Nang makapulot kasi siya ng pitakang may tatlong libong piso, agad niya itong dinala sa pulis para maibalik sa may-ari. Balitang hatid ni Kara David.
Anak ng isang tricycle driver, araw-araw naglalakad lang papuntang eskwelahan ng dose anyos na si Steven para makatipid. singkwenta pesos lang kasi ang kanyang baon at madalas daw kulang ito pag recess at tanghalian. Habang naglalaro kasama ng mga kaibigan, napulot ni Steven ang isang wallet na may lamang tatlong libong piso. Pero imbis na pagkainteresa ng pera,
Puro tigpa five hundred po.
puro bago na pera, tigpa five hundred. O tapos, anong ginawa mo?
Binigay ko po sa pulis.
Ba't mo binigay sa pulis?
Dahil hindi sa akin yung wallet.
Si S P O one George Santiago ang tumanggap sa napulot na wallet. Walang identification card sa loob ng wallet maliban na lamang sa isang resibo na may pangalan ng may-ari. Hinanap niya sa Facebook ang may-ari at nagtungo na ito sa police station. Estudyante sa kolehiyo ang may-ari ng wallet at baon niya sa buong buwan ang perang iyon, kaya ganun na lang ang kanyang pasasalamat.
Hello, thank you. First time na may balik sa akin yung nawala sa akin. Ayun, kaya thankful ako. Tapos, ang swerte ko pala.
Wala mang nakuhang malaking pabuya si Steven, nakuha naman niya ang respeto ng lahat dahil sa kanyang pagiging tapat.
Nakakatuwa kasi sa kabila ng kahirapan ni hindi ininteres ng bata yung pera, naisip niya ang turnover dito sa estasyon. At ngayon, mapupunta sa totoong may-ari.
Kara David, G M A News.